Isang tahimik na umaga, isang maliit na paaralan sa Africa, naglalaro ang mga bata, nagtatawanan, walang kamalay-malay na ang mga buhay nila, magbabago ng araw na yon. Makalipas lamang ng ilang minuto, lagpas anim na po mga bata nagsabing nakakita sila ng isang kakaibang bagay. Isang silver disc-shaped craft, kakaibang mga nilalang, may malalaki at itim na mga mata at hindi lamang nila ito nakita dahil ayon sa ilang mga bata, kinausap daw sila ng mga ito gamit lang ang kanilang mga utak. Ang kanilang pagsasalarawan talaga namang pare-pareho. Hindi rin maitatanggi ang kanilang mga takot. Isa ito sa pinakakontrobersyal at well-documented mass U F O sightings sa ating history. Totoo ba ito? Mass hysteria? O hoax lamang? O ebidensya ng isang bagay na higit pa sa ating pangunawa? Ang Ruwa ay isang farming town sa Zimbabwe, nasa twenty kilometers southeast ng Harare, ang capital city. Tahimik na rural community, napapaligiran ng mga bukirin. Ang Ariel School ay isang private elementary school. Mga tao doon din ng mga estudyante, ngunit may ilang galing sa expatriate family na nagtatrabaho sa lugar. Karamihan sa estudyante edad anim hanggang labindalawang taon. Simple lamang ang eskwelahan, mababa lamang ang mga buildings, may malawak at malikabok na playgrounds. September sixteen, nineteen ninety-four, isang normal na umaga, nasa isang staff meeting sa loob ng gusali ang mga guro, habang higit sa anim na pung estudyante ang nasa labas sa kanilang break time. Walang nakakatandang nagbabantay sa kanila, isang normal na routine, walang inaasahang kakaibang mangyayari. Ngunit sa kabilang side ng mga puno, sa tahimik at bakanting talahiban, merong magpapakita. Isang bagay ang magpapakita na ikakagulat ng mga bata, magbibigay sa kanila ng takot at habang buhay na babago sa kanila. Tatakbo at magsisisigaw pabalik sa kanilang mga guro, iguguhit ang pare-parehong mga hugis, ilalarawan ang pare-parehong nakakatakot na kwento at makalipas ang ilang dekada, naninindigan na totoo ang pangyayari. Nang umagang iyon, naglalaro, nagtatawanan ng mga bata sa maalikabok na schoolyard. Nang may kakaibang bagay ang pumukaw sa kanilang atensyon, nakita nila ang isang maliwanag, silver object, palutang-lutang o dahan-dahang bumababa sa di kalayuan. Inilarawan ito ng ilan na isang metallic disc o saucer. Ang ilan naman sinasabing tila nagbabounce ito o lumulutang hanggang sa tuluyan itong lumapag malapit lamang sa schoolyard.
Habang nilalapitan ito ng mga bata, sinabi nilang may nakita sila mga figures na lumalabas sa craft. Maliliit na mga beings, may malalaking ulo, malaki, kulay itim at hugis almond ang kanilang mga mata. Maputla at tila gray ang kanilang mga balat, mga beings na hindi pa nila nakita sa kahit saan man. Ngunit hindi lamang ang kanilang itsura ang nagbigay ng takot sa mga bata. Marami sa kanila ang nagsabing kinausap daw sila ng mga beings nang hindi gumagamit ng salita. Sinabi nilang tila nakarinig sila ng mga boses o mensahe sa kanilang mga utak. Ang mensahe ay pare-parehas, isang babala tungkol sa environmental destruction na ang tao sinisira ang earth, pumuputol ng napakaraming puno, nilalason ng hangin at tubig. Hindi ito isang pag-uusap, kundi isang bulto ng mga nakakatakot na imahe at damdamin diretso sa kamalayan ng mga bata. Karamihan sa mga bata tumakbo pabalik sa kanilang mga guro, sumisigaw, umiiyak. Iginuhit nila mga larawan ng mga disc ng mga kakaibang beings kahit ang mga nakita nilang babala. Nang sila hiwa-hiwalay na in-interview, nakakakilabot na magkakahawig ang kanilang mga salaysay. Mga black-eyed creatures na nakatingin sa kanila, hindi maipaliwanag na pakiramdam na alam nilang may hindi magandang mangyayari kung hindi magbabago ang tao. Hanggang sa ngayon, ilang dekada na ang lumipas, karamihan sa mga witnesses naninindigan totoo ang kanilang nakita at hindi daw nila ito makakalimutan. Ang balita sa Ariel School U F O incident mabilis na kumalat sa labas ng Zimbabwe. Ang istorya, inulat ng mga local reporters at ang testimonya ng mga bata, binroadcast internationally. Ngunit may isang tao ang naging pinakakilala sa pag-imbestiga ng pangyayari. Yan ay si Doctor John Mack. Si John Mack ay isang Harvard psychiatrist at Pulitzer Prize-winning author. Hindi siya isang conspiracy theorist lamang. Sa totoo lang, respetado siya sa mga academic circles, ngunit kilala din siya na pinag-aaralan niya ang mga taong nagsasabing nakaranas sila ng alien abduction. Nang mabalitaan niya ang istorya ng mga bata sa Ariel School U F O incident, lumipad siya papuntang Zimbabwe para makausap ng personal ang mga bata. Kinausap niya isa-isa mga bata, kinausap din niya ito ng magkakagrupo. Tinanong niya kung ano mga nakita at naramdaman, at kahit ilang araw na ang lumipas nang mangyari ang insidente, makikita pa rin ang takot sa ilan sa kanila. Nanginginig pa mga boses, may ilan pang napaiyak. Pare-parehas ang description ng mga beings, nakakatakot na mga mata.
Ang nakakagulat para kay Doctor Mack ay ang consistency ng mga testimonya. Mga bata mga ito, iba-iba ang background at kultura at sa kabila niyan, halos identical ang kanilang mga iginuhit. Parehas na craft, parehas na mga beings, parehas na mensahe tungkol sa pagkasira ng ating planeta. Sinabi din ni Doctor Mack na tila hindi nagsisinungaling ang mga bata, hindi gumagawa ng istorya para lamang sa atensyon. Mukhang hindi naman sila tinuruan, maliwanag ang takot ng karamihan, lito at nahihirapang intindihin kung ano ang nangyari sa kanila. Sa kanyang propesyonal na opinyon, nagsasabi sila ng totoo sa kung ano ang pinaniniwalaan nilang nangyari. Hindi niya masabi kung ano ang nakita ng mga bata, ngunit kumbinsido siyang naniniwala ang mga bata na totoo ang kanilang nakita. Para kay Doctor John Mack, ang Ariel School U F O incident ay hindi lamang isang kwento tungkol sa mga aliens. Ito ay patunay na may malalim at hindi maipaliwanag na nangyari sa mga batang iyon noong September nineteen ninety-four. Ang Ariel School U F O incident ay isa sa pinaka nakakamanghang mass witness U F O cases. Ngunit hindi lahat naniniwala ang alien encounter ang nangyari. Sa paglipas ng mga taon, ilang mga skeptics at researchers ang nagbigay ng alternatibong eksplanasyon. At ang isa sa pinaka-common na theory ay ang mass hysteria. Sinasabi ng mga psychologists na ang mga bata madaling mapaniwala. Kung may isang batang nagpanik at sinabing may nakita siyang kakaiba, madali itong mapick up ng iba pa nang dahil sa takot. At makumbinsi ang kanilang mga sarili na nakita rin nila mga ito. At sa loob lamang ng ilang minuto, ang buong grupo pare-parehas na ang istorya kahit wala naman talagang nangyari. Isa pang theory ay cultural influence. Bago pa man ang Ariel U F O incident, may mga istorya at balita na sa Zimbabwe tungkol sa mga U F O sightings sa rehiyon. Posibleng napanood ito ng mga bata at siyang humubog sa iniisip nilang nakita nila. Ipinunto rin na walang matandang eyewitnesses, kaya't hindi maiwasang tanungin kung gaano ka-reliable ang testimonya ng mga bata. At ang official government statement, mass hysteria, dulot ng meteor shower, dalawang araw bago ang insidente. Hati naman ang mga magulang, may mga hindi naniniwala sa kwento ng anak, meron naman mga sumeryoso sa istorya. Ang ilang locals isinisi ito sa ilang mythical spirits, gaya ng Shona Tokoloshe, isang dwarf sa Zulu mythology, may malaking ulo at patusok na mga tenga. Ang istorya ng Ariel School U F O incident, hindi perpekto. Magkakahawig pa ng testimonya, hindi pare-pareho ang mga detalye. Ang ilang estudyante nakita ang mga beings pero hindi nakita ang craft. Ang ilan dinetalye ang craft, ngunit walang nakitang beings. May ilang bata rin na naglalaro sa parehas na yard na wala namang nakitang kahit ano.
Karamihan sa mga estudyante ang nagsasabing nakita nila ang craft pero hindi sila magkasundo kung ano ang itsura nito. May ilang nagdrawing ng bintana at pinto. Ang ilan sinabing nakakita sila ng ilaw at landing gear. May ilang batang nagsabing hindi silver ang craft, kundi itim na may green stripes. May nagsabi pa ngang pula daw ito. May mga nagsabing malakas ang tunog nito, pero sabi ng ilan ay mahinang ugong lamang. Ang mga beings, ayon sa ilan may mahabang buhok daw ito. Sabi naman ng iba, wala daw buhok. May nagsabing mataba ang mga ito, may nagsabing payat at walang nakakatiyak kung ilan talaga ang mga beings. Pati ang investigation ni Doctor Mack, medyo kahina-hinala. Nag-imbestiga kasi siya ilang buwan nang lumipas na mangyari ang insidente. Bago pa man siya dumating, ilang interviews na ang naranasan ng mga bata, madami nang naiguhit na imahe sa kung ano ang nakita nila. Mahabang panahon na yan para magbago ang istorya. At ang interview ni Doctor Mack, maliit at malaking grupo ng mga bata, sumasang-ayon lamang sila sa mga istorya ng isa't isa. Kilala din si Doctor Mack sa pagtatanong ng leading questions. Ginawa din niya yan sa Varginha U F O incident. Noong una, talagang walang binabanggit ang mga bata tungkol sa telepathic messages. Nabanggit lamang ito dahil sa suggestion ni Doctor Mack. Doon lamang nabanggit ng mga bata ang tungkol dito, pati na ang tungkol sa mensahe. Pero alam mo bang hindi ang Ariel U F O incident ang kaisa-isang insidente kung saan lumapag ang isang U F O malapit sa isang eskwelahan? April six, nineteen sixty-six sa Melbourne, Australia, nasaksihan ng mga estudyante ng Westall High School at ng ilang residente ang paglapag ng isang U F O sa isang open field. Inilarawan nila ito bilang isang silver saucer-shaped craft, sing laki ng dalawang sasakyan. Pagkalipas ng dalawampung minuto, limang hinihinalang military aircraft ang nakitang lumilipad sa area. At sa puntong iyon, lumipad ang U F O at nawala. Sinubukan itong i-cover up ng gobyerno ngunit higit sa dalawang daan tao ang nakakita at pare-parehas ang kanilang istorya. Isang guro ang nagsabing nakakita siya ng isang U F O sa ibabaw ng eskwelahan at tinatakot daw siya ng military officials na tatanggalin siya sa trabaho kung magsasalita siya tungkol dito. Sinabi ng gobyerno na weather balloon lamang ito, pero ang mga military at government personnels nag-interview at nag-interrogate ng mga witnesses, kumuha din ng mga soil samples sa nilapagan ng U F O. Bakit nila ito gagawin kung weather balloon lamang ito? Sa sumunod na taon, sa Crestview Elementary School sa Miami, ang mga estudyante at guro nakarinig ng kakaibang whistling sound at doon nila nakita ang apat na saucer-shaped craft na naka-diamond formation. Nawala ang mga craft ng twenty minutes tapos ay bumalik, nag-iba ng direksyon. Ilang beses itong nawala at bumalik nang may malakas na tunog hanggang sa tumagilid ito at umalis ng tuluyan sa napakabilis sa paraan. Ang insidente, nasaksihan ng one hundred fifty na katao.
Nariyan din ang Broadhaven U F O incident na binanggit na din natin sa isang video dito sa Random Pinas. Naniniwala ka man o hindi sa mga istoryang ito, ang mga insidenteng ito ay hamon sa atin para isipin ang mga alam na natin at ang mga hindi natin alam, at kung ano ang handa nating tanggapin bilang posible. Sa huli ang tanong ay, anong gagawin mo kung ang sarili mong anak tumakbo sa'yo at sinabing nakakita sila ng isang bagay na imposible? Paniniwalaan mo ba? Ang totoo, maaaring hindi natin malalaman ang lahat ng kasagutan. Pero yan ang dahilan kung bakit tayo patuloy na naghahanap. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.